Ayun, trippers, nandito na tayo sa Sangbay Falls.
Tubig!
<laughs> Ano? Ano? Ano?
Brilyante daw ng tubig!
<laughs> Brilyante daw ng tubig.
Brilyante ng tubig!
Grabe. Ganda oh. Alright. Boo! <laughs> Grabe itong babaeng to. Dali. Yan. Aura ka lang ng aura dito. Ako nang bahala. Uy. Mamaya na, wait lang. Ganda oh. Dito sila sa baba, trippers yung iba oh. Sige, pag ikaw nadulas dyan. <laughs> Huy! <laughs> Ala, babaeng to. Alululu. Para ka hindi girl ah. Siya. Diyos ko! Ito oh. Ay, trippers oh. Tignan niyo si Josa, nandun na sa dulo. <laughs> Model yarn. Oh, oh, oh. <laughs> Salbahe. Model na model yung datingan, biglang gano'n ano. <laughs> Wow, ganda talaga oh. Ha. So yun, nagdadalawang isip pa ako kung maliligo ba ako o hindi. <laughs> Kasi ayoko umuwi ng basa. <laughs> Malamang pati sapatos ko na naman basa. So magpe-picture-picture lang ako dito para may remember, trippers. Ito. Wow. Uy, may panty. <laughs> Charot. Ayun, do. Sa kanya pala yun. <laughs> Lalalalalalala. Pil na pil yarn. Ay! Bakit tayo kipay mo? <laughs> Aklang yun? <laughs> Bababa na kami. Parang umuulan na sa taas. <laughs> Hoy, palaka! <laughs> Help me! Madulas ito yung mga bato. Napakadulas ng mga bato. Alright! Gigi! <laughs> Palaka moves.
Maganda lang yung
Eh. Dapat may elevator pababa eh. Grabe oh.
Heck.
Ito na, malakas na yung agos. <laughs> Woohoo! Ang lakas. Uy, ang lakas, gagi. <laughs> Ang lakas. Ayan, so doon daw kami maliligo sa baba. Baka kasi biglang tumaas yung ano, tubig. Wala kami pupuntahan doon sa taas. Or sa kabila pala. Sige. Sige. <laughs> Sige, kaya niyo yan. Next time, <laughs> magdadala na talaga ako tsinelas. <laughs>
Dito na lang tayo sa susunod.
Oo nga. Kahit di na mag-vlog, ano? Oo. Ah! Hingal ako. <laughs> Ang dulas, grabe oh, ang daming lumot. Yung iba walang lumot pero napakadulas niya. Hindi ko malaman. Wow. Ayan oh. Oh. Ano yun? Motor yun? Narinig ko, kulog.
Kulog.
Ah, kulob yun? Parang brum, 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 <laughs> brum, brum, brum. <laughs> Hoy, babaita.
Ang tawag ko tayo doon? Ay, hindi pa siguro.
Yan. May pakoks-koks pa.
Ha?
Ha?
Ka ba?
Ayoko. Sabi mo, bato-bato rin. Tapos papapicturin mo ako doon.
Hindi nga, dito oh.
<laughs>
Dito ka. Dito ka oh.
Ah, saan, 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 saan?
Dito.
Ah, ang galing mo talaga magturo.
Hindi nga, maganda ka daw.
<laughs> Yo. Wala. Picturean ko raw siya. Doon ako pupwesto.
Tanga ikaw!
<laughs> Ako pupunta ron.
Ikaw! Oh, ikaw ang pipicturan.
Ayoko, ayoko, ayoko. <laughs> Ang lakas sa agos, oh.
Tanga.
Aklad to. <laughs> Ayun, ang galing. Oh. Woo. Diba? May paro-paro. Wow. Ay, paliparin mo yung paro-paro. Paliparin mo, huwag hulihin. Baliw. Ay! Ah, di ba? Ang ganda rito. Ayun na, umaaraw na naman.
Oh, wala na.
Okay, langoy, langoy. <laughs> Parang buhaya na lumalangoy. <laughs> Buhaya yarn? <laughs> Uy! Alalala. <laughs> Peace out. <laughs> Peace out. No. Ano yung sirena?
Ay, patambok.
Hoy, namumula. Namumula. <laughs> Anyari dyan?
Okay, sprinkle.
Ano nangyari dyan?
Sprinkle.
<laughs> Ah, namumula, la, la, la. Wala.